Good day guys! Ngayon, sasagutin natin ang isang katanungan ng ating mahal na pasahero. Andito muli ang inyong bungi, kalbong konduktor. Ang kanyang katanungan is ito. Mayroon po bang bus na dumadaan sa Santa Ana biyaheng Santa Ana na bus? Yes po, may bumabiyahe pong bus na dadaan dyan sa Santa Ana. Ito po ay yung bus ng Genesis.
Man.
Genesis na biyaheng Cabanatuan to San Fernando, Pampanga, San Fernando, Pampanga to Cabanatuan. Dumadaan po yan sa Santa Ana. Santa Ana, Pampanga. Ayan ma, yan po, R J Beltran, sagot po natin ang iyong katanungan.
Oh my!
Maraming salamat sa iyong katanungan. Sa lahat po ng gusto magtanong, maano pa i-comment po sa baba at pasagot po natin muli
Uy, uy, sana all.
Hindi totoo yan.
para hindi po kayo mawala. <laughs> Salamat and good vibes!
Uy, uy, sana all.